Dear Kuya, first of all, I wanted to thank you for always believing sa akin. Unang araw ko pa lang dito, pinakita ko na agad si Fyang na sobrang insensitive, di marunong mag-adjust, at walang pakialam kung nakakasakit ng ibang tao.
Kung ayaw nila sa akin, eh di wag.
Hanggang sa may housemates na nakapansin sa ugali ko. At sila ang nagpa-realize na hindi lahat maiintindihan kung anong ugali meron ako. Ang laki ng pinagbago ko. Mas lumawak akong mag-isip from being insensitive, maarte, walang respeto, to being mindful and considerate. Better version ni Fyang na galing sa bahay mo. From the bottom of my heart, thank you, Kuya.